Hello guys! Kamusta ang lahat? Nakita niyo ba itong ginagawa ko? Ayan ang aming ulam for today. Alam mo bang yung dahon ng alugbati ay galing lang yan sa paso na pinagtusok-tusok ko lang. Tapos mayroong ilang pirasong kangkong. Tsaka ano pa, talbos ng kamote. Nasa paso ko lang lahat, halos galing yan. So, ayan, napapakinabangan din. Tapos, ginisa namin sa munggo na mayroong pusit. Pusit ang aking hinalo para naman maiba. O, di ba? Ayan. Medyo malapit na siyang maluto. Hinihintay na lang talaga siyang maluto. So, i-try nyo ito kasi madalas naming lutuin yung may baboy, tapos mayroong chicharon. Ayan ang madalas naming isahog. Pero kung mayroon tayong na-dry na oyster, ano ba yun? Talaba. Tapos dried na tahong. Alam mo, ang sarap diyan ihalo dyan sa ano, sa munggo. Pero mostly nga, mayroon kaming baboy at saka konting taba at saka chicharon. Yan ang pinangahalo namin sa munggo. Pero hindi siya healthy para sa akin nga kasi nga hindi ako mahilig sa karne. So, mas gusto ko yung mga ganyang isda, mga gulay. Ayan ang kahiligan kong kainin. Mabuhay ako sa mga gulay. So, ayan, na-try kong i-video ang mga pinagagawa ko. Simpleng buhay lang. Pero masarap, masaya. Ayan, kaya kumain na kami. Kasi sa sobrang ano na, excited kumain. Ayan na oh, 'di ba? Ang sarap. Nasarapan kaming lahat kasi kaso lang.
Kain na tayo guys. Thanks. God bless.